Nabusog naman ni siya, oh. So, naami pang shot dire. I'm tipsy na. So, na siya, oh. Mura wa siya na. Mura busog kay siya.
Dito kayo wa ko na hapon.
Makan ni hapon.
Di tama ni mahapon, guys.
Ah, di ka ni hapon.
Wa ko na ni mahapon.
Panghapon ka, ina si mama iyang ni mo sa kasabaan juga. <laughs> So, na siya na nihapon, namulutan na siya. Amot na nihapon, wala namulutan nihapon siya. Popcorn. And we have this. Saan na sa saron?
Chicharon og kanila na.
Katie, I was bad breath.
Kapit na graduation ako sa balak ninyo.
So, nag-vigil mi, guys. Yeah. So, nami diri sa Bukas family. So, yun. So, yun guys, natay bingka. Mura mo ni famous nga bingka sa, I think dito dapit, sikat ni nga bingka sa asa dapit Nabunturan, sa dapit, basta going to Davao. Basta na mapadugay kay itong hapit jud kada ni kay lami lang bingka, famous is nga bingka. So ato i-try ha. Try pero mahurot din ni. So ni siya, guys. So you need to try, lami gid siya, guys. So mag-try ta mag food testing ta diri. This is a bibingka sa abot Nabunturan, basta kay somewhere there, ha? Hindi pa naboy. Nabunturan sa Manila. Basta kay dapat sikat na siya along the highway. So, yun siya, guys.
Wala kang tagaw do.
So you need to try this famous bibingka somewhere there going to Davao. I think Nabunturan, but check it out. Para sure kay basta hindi ko sure. Thank you.